Sa video na to, mga sir, titignan natin ang mga ways para maiwasan natin ang pagkasira ng mga bike headsets natin. Kaya umpisa na natin! Bago tayo mag-umpisa, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to, please consider subscribing and follow my Facebook page para sa mga latest updates at syempre para sa mas marami pang mga video contents na kagaya nito. Kung gusto nyo na suportahan ang Kamote Bike Workshop, pwede nyo yung gawin by sending stars sa Facebook page ko or super thanks naman sa YouTube channel ko. Ang prevention ng headset damage sa mga bikes natin ay importante para sa safety natin at syempre para sa longevity ng mga bikes natin. Tandaan natin, mga sir, na ang headset ay isang crucial na component sa steering system natin sa mga bikes at kailangan natin itong ma-maintain sa good working condition. I-inspect natin ang mga headsets natin regularly para sa mga signs ng wear, damage at syempre mga loose components. Kailangan din natin to na ma-maintain na malinis at malubricate periodically para maiwasan ng kalawang at syempre para ma-maintain yung smooth working condition ng mga headsets natin. At syempre kung kaya ng mga budget natin, gumamit tayo ng bike specific na mga grease para sa mga headsets natin. Siguraduhin natin na na-install properly ang mga headsets natin at may tamang torque specification. Tandaan natin, mga sir, na ang overtight at yung undertight ng mga bolts ay pwedeng mag-lead sa isang premature wear or damage over time. Gumamit din tayo ng mga proper tools sa pag install natin ng mga headsets na kagaya ng headset press at headset wrenches para maiwasan natin ang damage during installation. Ugaliin natin, mga sir, na regularly mag-check up ng mga bolts na related sa mga headsets natin na kagaya ng stem bolts at top cap. Tandaan natin, mga sir, na ang mga loose or maluluwag na headset bolts ay pwedeng mag-lead sa damage over time. I-inspect din natin ang mga headset components na kagaya ng bearing cups, bearings at seals for wear and damage. Ang simpleng pagpupunas natin sa mga bike frames natin, especially sa part ng headset o ng head tube ng bike natin, ay sobrang laki ng naitutulong para maiwasan natin ang premature wear at damage sa mga headset components natin. Tandaan natin, mga sir, na ang mud, dirt at road debris ay pwedeng makapasok sa loob ng mga headsets natin at mag-cause ng unnecessary na friction na pwedeng mag-lead sa isang premature wear over time. Tandaan natin na ang regular na maintenance at inspection ay key para ma-identify natin ang mga potential headset issues bago to maging isang problema. And that's it. Kung nagustuhan mong video na to, like, share. I'm Bong Salvacion and this is Kamote Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!